Nandito tayo ngayon, mga ka-OFW, sa may Marina <laughs> Barrage. Sobrang mahangin dito. Gusto ko pumunta kasi doon sa may East Coast Park. Ayan o, sobrang hangin. <laughs> Sunday ngayon, mga ka-OFW, kaya tinatry natin na enjoy yung off natin. Okay, at least dito, mga ka-OFW, hindi na masyadong malakas yung hangin. Kaya okay na mag-video dito. Ito yung eksena dito, oh. Dito every Saturday, Sunday, nung nakatira pa ako doon sa may Marine Parade, dito ako laging nagpupunta, nagbibisikleta kasi ang ganda dito, mga ka-OFW. Itong area na to, halo na yung mga siklista, nagja-jogging, naglalakad. Yan, ganda, no? Ang kagandahan dito sa Singapore, mga ka-OFW, kasi napanatili ng kanilang gobyerno yung pag-usbong ng kanilang ekonomiya habang pinoprotektahan yung kalikasan. Hindi mo makita dito yung pollution eh, talagang fresh air. Ayan oh. Ito naman yung isa pang area dito, mga ka-OFW, ano, papunta doon sa may East Coast Park kung saan ang daming nagbibisikleta. Ayan oh. Dito sa area na to, bawal yung mga motor, yung mga sasakyan, ayan. Puro mga nagbibisikleta lang yan dito. Yung mga ka-OFW, tingnan nyo, ang daming mga nagbibisikleta. Ini-enjoy lang yung peaceful na eksena dito. <laughs> Tapos yung ganda ng nature. Tapos yung masarap na simoy ng hangin kahit na medyo uulan. Minsan nga, mga ka-OFW, nakakita ko ng sawa dito, unggoy. Tapos meron din mga manok. Ayun oh. Ayun. <laughs> Tingnan natin. Ay, may manok oh, pangsabong. Lumayo eh. Lumayo. <laughs> Huwag na natin gambalain.
A few moments later.
Ito yung struggle ngayon natin dito, mga ka-OFW. Para makapunta tayo ng East Coast Park, kailangan natin tawirin itong tulay na to. Ang problema kasi dito, paakyat. Kaya good luck. Malapit na. <laughs> Malapit na, mga ka-OFW. Woo! Ito na. Woohoo! <laughs> Success, mga ka-OFW. Andito na tayo sa East Coast Park. Yan oh. Ito na nga yung East Coast Park, mga ka-OFW. Tuwing Sunday, ang dami nating mga ka-OFW dito na tumatambay at nagsuspend na kanilang day off dito. Kasi nga, ang saya kasi ng lugar na to, mga ka-OFW. Mayroong dagat. Yan oh. Pwede kayo mag-barbecue dito. Pwede kayo magsaya. Dito nyo ipagdiwang yung mga birthdays, anniversary, or kahit anumang mga special occasions. Sobrang ganda ng lugar na to, mga ka-OFW. Sige nga, mag-comment kayo, mga ka-OFW natin dyan na lagi dito sa may East Coast Park. <laughs>